Wala.
Nakaw, matindi.
Babata naman. Babata naman. Yan na. Yan na, yan na.
Ah, ah, matindi oh. Sunod-sunod.
Yan na. Oh, Rudy.
Ah. Ah, matindi oh mga boss oh. Sunod-sunod oh. Ah, kawil-kawil oh.
Iyak, iyak si Ibo. Iyak, iyak si Ate Gigi dito kung sin ano ko. Hindi ko pa, hindi ko pa inaayos yan.
Aling huli yung.
Basta ko nga lang ito kanina. Basta ko nga lang ito kanina at mahapon eh. At wala nga mahuli rito.
Oh.
Ba't bigla? Meron ngayon dito.
Parang singko yata yan.
Yo, katro medyo to ka.
Ba't malili ng ano?
Jo, ito tayo katro medyo.
Ah. Bakit isang ano lang naman yun.
Yan,
Oh, matindi! <laughs> Parang Christmas light. <laughs>
ang inang yan. Kaya tinigilan ko kanina eh, walang yan. Kaya hindi pati ako nakasarap ng ayos ang tulog. Umagahin ako. Ako titulog kong huli.
Tanga na.
Nakapwesto na ako mag-alasing ko. Walang iya yun. Hindi na sana ako sasalap. Naalala ko yung hipon mo, putang ina. Umalap ako ng papain. Nakadalawang baso pa akong dulog.
Oh.
Naku po. Si Bulok nga pinapasusog ko nito eh.
Sunod-sunod to.
Ikaw nasa musog, tinatamad ako eh.
Ay sabi, ayaw.
Mukha ito magkasira-sira pante ko.
<laughs>
Ano ba masisirain? Kahit mag-aabot hanggang tanghali dito, dahan-dahan lang. Sira-sira na nga eh, sirain mo pa. Dito ni pare Eric. Kaigi anong trenta pa ang kilo nito. eighty, one twenty, dito lang. Malang yan. Kaya ako nagpagawa nito eh. Hanggang ngayon, maigi pa ito. Lalo sa laot. Alam mo, kaya tinigilan ko kanina. Pero nang ayaw eh. Sabi ko, bakit di mo pa nilahat? Paano to? Siyam. Ah. Dili, pinapauwi ko yun. Lagi ano naman yung tilapia. Ayaw umuwi kahit anak niya. Ano ko dito? Parang ako tilapia. Punuin mo ang ano mo.
Tatauwi mo. Hindi naman pwedeng di susugin, mabubulok ano.
Bulok to. Bulok na ito bukas.
Lalong mahirap ano yun.
Ang hirap tanggalin, kakadiri.
<laughs>
Wow. Oh, taga Barabatan. Babad mo ang suka.
Ah, huli na na.
Babad mo ang suka. Ayun.
Papakabid. Papakabid naman yung bahay.
Saan ba na ba?
Oo.
Ako ba doon? Hmm.
Oh, matindi oh.
Ayan o, uli ng kwatro. Tag na. Naku po, lalo nung kakabalan. Ah, putang ina, hindi ka makabago. Isang banatan. Lubid! Napakadami!
Hindi ang uli mga boss oh.
Wala ano kayo mamimiwas yun. Tanghali na, ang dami na ngayong ini. Umaga, umaga, masarap umaga, umaga pamimiwas.
Wala.
Asan ang biwas mo?
Ito. May hangin oh. May hangin. Tamad mo na ganyan.
Doon nasa pulo.
Ako po. Yeah ako.
Manggahan nga, nakarating nga sina emitters. Nakata ko sina emitters doon na nami.
Bala ko dito lang. Wala naman kasi akong ano eh. Wala akong pagkain.
Hindi mo sinama si emitters.
Tataga daw ng kawain yun.
Ang
Oh. Kung meron lang dito ano eh.
Puti.
Oh.
Ah, jackpot si Bulok dito. Si Jojo kaya. Ako sa tilapia.
Ayan oh.
Kanya, bigla nag-eeron dito. Wala, nawala na rito yung mga ano. Kumikita siguro mga mamihan. Ano na? Apat, oh.
Oh, matindi. Apat.
<laughs> Puta gina.
Christmas light.
Ah, puta gina. <laughs> Puta gina, anim.
Lima. Anim pala.
Ito, bulok na ito bukas. Eh, sakal-sakal na eh. Pero wala, wala ito sa hapon. Walang nahuli sa patingga sa hapon. Sa gabi ang tilapia.
Umaga lang.
Sa gabi. Sa gabi na, yung papadilim na kakahuli. Padilim na. Sa gabi, pa umaga. Okay na.
Oh, labo naman ng tubig eh.
Makalinaw niyan. Subo si Fernando ayaw eh. Akala ko pa naman titirahin na niya lahat. Pag tinira ni Fernando lahat, ayos wala na akong subo.
Matindi.
Sa laot. Aba, lalo sa laot.
Matindi huli oh.
Makikita na naman nila.
Pa. Oh. Mm.
Makikita na naman nila.
<laughs> Sigurado.